So, yo, what's up, mga kapadjakers, for today's video, ang po niya sa Children's Paradise sa Bacacay, Albay. So, may kasama po tayo ngayon na dalawang napagandang dilag ng Bacacay, Albay. Bali, taga saan po kayo? Anong Barangay 1?
Opo.
Okay. Taga Barangay 1 po sila, mga kapadjakers. Ikaw, taga saan? Anong barangay?
Taga Maslog po.
Saan?
Maslog.
Maslog. Saan ang Maslog? Legazpi. Yan, taga Legazpi. So, shout out po sa mga taga Legazpi City, mga kapadjakers. Yan. So, ano pong apelyido?
Bendaña po.
Bendaña. Okay. Mga kapadjakers, ano pong pangalan?
Gerald.
Gerald? Okay, siya po si Gerald Bendaña ng Maslog, Legazpi City. Yan. Maslog ba? Maslog?
Mali po, ano, Rosa May.
Rosa May?
Oo.
Sino Rosa May?
Ikaw.
Okay, ikaw si Rosa May. Ano apelyido po?
Bendaña po.
Ah, Rosa May Bendaña. So yan po ang kasama natin, mga kapadjakers, ngayon dito sa Children's Paradise. So, Happy New Year po. Happy New Year. Yeah. Happy New Year sa inyong dalawa. So, kahapon ay kasama namin si Pandi Orag. Kilala niyo si Pandi Orag? Yung vlogger ng Taga-Tiwi. Yan, nagpunta sa bahay namin kahapon. Nagbigay ng pamasko <laughs> sa mga Padyakers Ta Vines members. At siyempre, tumutulong din sila sa mga mahihirap na mga kababayan natin. So mga kapadjakers, marami po ditong mga tao sa loob ng Children's Paradise. Yan po. So mga kapadjakers, nagbabalik po kami. <laughs> Yan, malakas na ang ulan. Malakas na. Kumakain po sila <laughs> ng ice cream. So, hindi man lang ako binigyan. <laughs> Mga kapadjakers, di bali na kapag kumakain sila, eh, busog na busog na rin ako. <laughs> Sa mga taga Maynila pala. So ngayon, nakita ko kanina dyan sa may labasan. So napakaraming mga pasaheros na uuwi ng Maynila. At yung mga taga Maynila naman, yung iba, papunta rin dito sa probinsya. So, shout out sa mga uwi ng Maynila, mga kapadjakers. Siyempre, nagbakasyon lang sila dito sa Bicol, sa probinsya.